Ang asawa mo, ang kaisa-isang babae na nagmamahal sa'yo, kahit sino ka pa. Yes, mahal ka ng nanay mo dahil siya ang nagluwal sa'yo, mahalaga ka sa mga kapatid mo, dahil iisa ang magulang ninyo. Mahal ka ng mga anak mo kasi ikaw ang tatay nila. Pero ang asawa mo, iba ang level ng pagmamahal niya sa'yo. Mahal ka niyan kahit di ka niya kaano-ano. Mahal ka niyan kahit di ka perpekto. Mahal at tanggap ka niyan pati ang buong angkan mo. Kasama mo siya habang buhay, sa hirap at ginhawa, kahit pa hanggang kamatayan. Kaya dapat, bilang asawa, ibigay mo yung pagmamahal, pagpapahalaga at respeto na para sa kanya. Huwag na huwag mong ipagpapalit sa kabarkada mo, kaibigan mo at katrabaho mo. Huwag mo siyang sasaktan pisikal at emosyonal. Huwag pagsasalitaan ng masasama, ni mumurahin man lang. Palagi mong tatandaan na kapag masaya si Mrs., mas lalong masaya ang buhay ninyo. Hindi pa huli ang lahat. Walang taong perpekto, ang mahalaga ikaw ay nagbabago.